Kailangan pag on nyo ng drone, pag open nyo ng application, nakalagay dyan ang compass normal, tapos sa kanan calibrate. Calibrate nyo lagi. Ako araw-araw ako nagpapalipad. Lagi kong kinakalibrate yan kahit isang lugar lang minsan yung pinapaliparan ko. Tapos sunod naman, click nyo dito sa right side, dito sa may tatlong tuldok. Dun pa rin sa safety. Dito naman sa advanced safety settings, laging naka R T H. Wala kayong ibang gagalawin dyan kundi R T H. Hindi descend, hindi hover, kundi R T H. Sige, take off na tayo. Take off. Kung mapapansin nyo sa normal mode, ang speed niya abot niya ng ten. Yan o. Minsan ten point two meters per second. Yan yung speed sa normal mode. Sayang kanina mainit eh. Try lang natin mag long range kasi may mga kaibigan tayong ano, uh, mga beginner. So yun ang tuturuan natin ngayon. So taas natin ng hanggang eighty meters. Nag long range ako dito, eighty meters yung altitude. Umabot ng seven kilometers. seven thousand nineteen meters or seven kilometers. Try natin hanggang eighty. Yun, eighty-two. Yun, napakalawak ng hubasan. Yung gamit ko pala na controller, R C C five, yung walang screen. Tapos sa cellphone ko naman, naka-screen record lang ako habang nagpapalipad para ma-record ko lahat ng details ng drone ko. Yung gamit ko palang resolution dito sa camera natin, ten eighty p, twenty-five frame per second. Yan ang gamit ko ngayon. eighty-six percent yung battery natin. Pag naglo-long range ako, ito yung, tingnan nyo ha, yung sa map. Kasi madalas dito nagkakamali rin yung mga ano, yung mga kaibigan nating mga beginner. Kung mapapansin nyo yung guhit, minsan naglo-long range sila pero ang ginagawa, hindi sila nag-R T H. Ginagawa nila, nagmamanual sila pabalik. Ngayon, ang problema, paano kung mababa na yung percentage ng battery?
Minsan hindi na nakakabalik kasi nalulobat na. Kaya dapat ang gawin nyo, pag nag long range kayo, i-auto R T H nyo na lang. Huwag nyo nang i-manual pabalik kasi di nyo alam yung pinaka safe or pinaka maiksing daan or pinakamadaling daan ng drone pabalik. Kasi pag nag-manual kayo, di nyo alam kung nasa straight line pa kayo or kumakaliwa or kumakanan kayo. Pag hindi nyo nasunod yung straight line, ang mangyayari, mas nalalayo yung drone. Mas kumukonsumo ng battery. Kaya ang D J I, pag nag-R T H, straight line yan pabalik kung saan ka nag-take off. Kaya mas magandang gawin, i-R T H nyo na lang pabalik. Range natin one point seven kilometers. eighty-three meters yung altitude. Ang nilagay kong altitude dito, one hundred twenty meters yung maximum. Tingnan nyo ah, pag sinagad ko sa one hundred twenty, may lalabas dyan na warning or notification. Tingnan nyo ah. Yan ah. Max altitude reach. Yan oh. Hanggang one twenty meters lang tayo. two kilometers. Tapos kung mapapansin nyo, yung bar ng signal natin, yan sa right side, color orange. Yung nakalagay R C. three bars. Ang gawin nyo lang dyan, yung ano, yung remote control, ayusin nyo yung orientation. Kasi dyan din nagkakamali yung iba. Kaya minsan long, ah, nag long range sila pero napaka iksi lang, kumbaga napakalapit lang na wala ng signal. Kasi sa orientation ng remote control. Kaya dapat ginagalaw nyo yan, hinahanap nyo kung asan yung pinakamagandang orientation para mas makapag long range kayo. Ngayon, madalas kasi hindi ako nag, hindi ko sinusunod yung sa application na nag-auto R T H siya pag mga sixty percent yata or seventy-five percent yung battery. Tingnan natin. So yun ang susundin natin ngayon kasi hindi ko yan ginagawa eh. Hinahayaan ko talagang hanggang sa kaya ng battery. Ang pinaka-safe pala sa D J I Mini three sa pag long range, dapat hanggang sixty percent ka lang. Yun ang napansin ko dito sa D J I Mini three. Kasi yung ten percent, pag nag ten percent yung battery mo, automatic maglalanding siya. Di mo yan mapipigilan, talagang yun ang nakaprogram sa kanya. Kaya dapat sixty percent pabalik na siya. Huwag nyo nang hintayin na mag fifty-five, mag fifty kasi nangyari sa akin eh. Buti na lang nandito na, malapit na sa akin. Nung nag ten percent yung battery, automatic talaga bumababa. Kahit ina-adjust ko yung throttle sa left stick, sinagad ko na, ayaw talaga. Kusa talaga siyang lalanding.
three bars yung signal natin. Color orange, thirty satellites. Tapos ito pa pala. Madalas nawawala ng mga drone yung mga kaibigan natin, mga beginner, kasi madalas nagte-take off sila, yung satellite na connected hindi pa ganun ka-stable. Minsan mababa, mga minsan seven, six ganyan. Pinapa-take off na nila. Ayan o, hintayin natin na mag-disconnect sa application yung drone natin. Hindi ko na ginagalaw. Ayan, lumalaban pa rin eh. Kasi ang purpose pa natin ngayon ay mag-auto return siya or mawala yung signal. three point six kilometers. Pihit natin pa kanan. Yun, nag three bars pa. Lakas pa. So ulitin ko, bago kayo mag-take off ng drone nyo, dapat siguradong stable na yung connection na satellite. Ako nagte-take off ako minsan thirteen pataas satellite ang connected sa drone para kumbaga pag take off niya, ma-record niya kung saan siya nag-take off, tapos mawalan man ng signal, dun siya babalik. Kasi minsan nangyayari, hindi pa stable yung connection sa satellite, nag-take off na, tapos pag unahan, pag palipad nila kung saan nag-stable, dun yung babalik, hindi yun kung saan nag, ano, nag-take off. Kaya yun din ang kailangan tandaan ng mga kaibigan natin, mga beginners. Ang purpose talaga ng video na to para sa inyo, para ma-share ko din yung mga experience ko sa pagpapalipad ng drone. Ayan o, sixty-nine percent yung battery. Ganda. Ano to? Ah, nasa may hinangra. Ngayon, yung sinabi ko sa inyong ano, ah, straight line pag mag-R T H. Ito sa application makikita nyo. Di ba? Ayan o. Sa part na to, kumaliwa ako. Hindi na ako sumunod dun sa straight line na kulay pula. Pag nag-R T H, yan yung susundan, yung kulay pula. Eh kung magmanual tayo, mas mapapalayo yung drone, tapos kukonsumo lang siya ng battery. Kaya dapat, ayun, confirm na natin dito.
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Nag low battery R T H na. So ayan na natin mag R T H siya automatic.
Return to home.
Yun. sixty-six percent pala yung automatic ng drone. Automatic R T H. Kasi ang ginawa ko dati, kinakancel ko yan para makalayo yung ano, yung drone. Mas makapag long range pa tayo.
Di ko natandaan na, four point seven yata, four point six kilometers. Ganun pala yun. Pag sixty-six percent na lang yung battery ng D J I Mini three, mag-activate na yung auto return niya. Dito kasi kinakalculate ng flight controller kung hanggang saan ang kaya ng battery. Kumbaga balikan, yun ang kinocompute ng flight controller. Sa sixty-six percent, automatic yun. Yun, two bars. Napansin nyo, biglang nawala yung signal. Nakadepende kasi talaga sa orientation ng remote control. Kasi sabihin na natin halimbawa, nakatagilid yung drone, ay yung remote control, tapos yung drone natin malayo. Minsan nagkakaroon ng ano, nawawalan talaga ng signal. Kaya dapat alam nyo yung orientation na pinakamaganda para kumbaga hindi mawala kaagad yung signal ng drone natin. Yung connection ng drone papunta sa R C o remote control. Naka four point six yata tayo eh. four point six kilometers or four point seven. Sinunod ko lang yung auto, ano, auto R T H ng application. Dati kasi ang ginagawa ko, kinakancel ko yan hanggat kaya ng battery. Sa ngayon ang ginawa natin, sa safety tayo. Kasi tapos naman tayo mag ano eh, tapos na tayo mag long range. Nasubukan ko na kung gaano kalayo ang kaya ng standard na battery. Isipin nyo, chinarge ko yung battery ko, yung paka, pagkabili ko mismo nitong drone. Pagkabili ko ng drone, chinarge ko yung battery, tapos nag, bago ako nag long range, dalawang araw yung lumipas bago ako nag long range. So ibig sabihin dalawang araw na hindi ko nagamit yung battery, tapos nag long range pa ako nun. Umabot pa siya ng seven thousand nineteen meters or seven kilometers. Eh, mas maganda mag long range, yung bagong full charge talaga yung battery. Range natin three point one kilometers. Tingnan nyo, yung sinasabi ko sa inyong kulay pula na guhit. Yan yung susundan ng drone natin. Iyo! Inangra! Ayan o. Yung straight line na kulay pula, yan yung susundan ng drone natin. Yan yung pinaka tipid na ano niya para hindi masyadong kumonsumo ng battery. Kasi tingnan nyo ah. Yung, ah? Inangra!
Kasi pag tingnan natin dito sa ano, sa application, yung red na line tapos yung blue. Yung blue, yan yung dinaanan ng drone natin pag long range natin. Ngayon, paano kung nagmanual kayo? Halimbawa, sundin natin yung dinaanan natin ulit kanina, yung kulay blue. Kung makikita nyo, kumaliwa tayo, di ba? Tapos pabalik pa kanan. Kung isipin natin, halos ilang percent ng battery yung mababawas kung hindi natin susundan yung straight line na kulay pula. Kaya sa naglo-long range dyan, lalo sa mga beginners, dapat mag-R T H lang kayo. Huwag kayong magmamanual kasi pag nagmanual kayo, ang problema nyo yung range. Yung ano niya, hindi nyo masusundan yung red line, yung straight na red line. Sa straight kasi, mas makakatipid ka, tas mapapadali yung pag-R T H niya. Eh kung manual, kung saan saan ka pipihit, minsan kumakaliwa, minsan kumakanan. Hanggang sa di mo namamalayan, yung battery percentage mo bagsak na. Kaya madalas na naglo-long range ng mga beginner, hindi na nakakabalik yung drone. Yan, malapit na tayo, one point nine kilometers. Ibig sabihin, nasa tapat siya ng Barangay Kaditaan. Ito nga, nasa tapat siya ng Barangay Kaditaan. Pag nag-R T H, pwede nyong galawin yung ano, left stick, yung sa throttle. Pero automatic yan, mag-R T H yan. Tingnan nyo ha. Ayan, nasa may Barangay Kaditaan siya. Papunta ng Sitio Telegrapo. four bars yung signal natin, minsan nagti three. Yan ang Sitio Telegrapo. Range natin one point five kilometers. Pabalik na tayo. Nakalagay dito sa application niya eh. Auto returning to home, one thirty-nine seconds. Nandito tayo sa may dulong parte ng seawall. Sa mga nagtatanong pala, no, kasi may mga nabasa ko dun sa ano natin, sa upload ko na video, may mga nag-comment dun kung ano yung mga dapat gawin. Ang gagawin nyo lang, may mga video na ako ano eh, in-upload. Yun na lang ang sundin nyo. Baka tingnan nyo na lang yung ano, yung video natin, yung mga in-upload ko sa channel natin. Baka merong video doon na makatulong sa inyo, lalo na sa mga kaibigan natin, mga beginner sa pagpapalipad ng drone. Range natin nine hundred meters. Altitude one twenty.
Ulitin ko ano, bago kayo mag-take off, calibrate nyo ang compass. Diyan makikita sa application sa right side yung tatlong tuldok. Click nyo lang yan, hanapin nyo ang safety, tapos calibrate, compass calibrate. Pag natapos nyo na yan, huwag nyo munang paliparin, hintayin nyo munang mag hintayin nyo munang magkaroon ng mas maraming satellite na connected sa drone nyo. Pag okay na, thirteen pataas, pwede na kayo mag-take off. Kung saan kayo nag-take off, dun yung babalik. Pero pag hindi stable yung connection nyo sa satellite, ang mangyayari, halimbawa, nag-take off kayo, kala nyo dun na talaga naka ano yung home point, hindi yun. Kung saan mag-stable yung connection ng maraming satellite, dun siya. Dun siya babalik. Kasi yun ang pinaka home point na na-record ng drone nyo. Kasi nag-take off kayo, halimbawa seven satellite, hindi pa ganun ka-stable yung connection. Kaya ang mangyayari, sa ibang parte siya. Kung saan lugar kayo nagpalipad, sa unahan siya mag, ano, mag-R T H, hindi dun sa kung saan kayo nag-take off. Dito tayo sa may dulong parte ng seawall. Ayan. Nakabalik yung drone natin. Ayan, auto returning to home. thirty-nine percent. Ayan o. Landing na siya. Okay, nakita ko na. So tingnan natin kung talagang accurate yung ano ng D J I. Pero sa tingin ko accurate eh. Kasi ayan o, nandito mismo sa dulo ng seawall. So ibig sabihin, pag sinunod natin yung application or yung program mismo ng D J I drone na D J I Mini three, sa sixty-six percent, umaabot siya ng four point six kilometers. Tapos pag sixty-six percent, automatic mag-R T H na siya. Ayan, nandyan ang drone natin. Dito ako. Try natin. So okay, na ano na. Kumbaga okay na yung ano niya. Sakto yung auto R T H. Yun. Dito ako sa may seawall. thirty-five percent yung battery. Itong ano natin, itong palipad natin ngayon para sa mga kaibigan natin, mga beginner sa pagpapalipad ng drone.
Sana may may tulong sa inyo itong video na to. Lagi ako naglo-long range dito. Ito yung madalas na pwesto ko dito. Pero sa totoo lang, pag hindi nyo sinunod yung application, basta kabisado nyo yung battery. Yung battery percentage ng drone nyo, yun ang laging tatandaan nyo pag nag long range kayo. Kasi isipin nyo, pag nag ten percent yung battery nyo, automatic mag-initiate yung ano, auto landing. Kaya dapat, kung mag long range kayo, sixty percent balik nyo kaagad para mas safe. Kasi ako umabot ng seven kilometers yung range test ko. Kasi halos ilang percent yun, halos fifty percent na lang yata yun eh, or fifty-five. Kaya nangyari, saktong-sakto yung pabalik ng drone ko. Dito na lang tayo sa mababa magpalipad kasi ano na lang eh, twenty-nine percent. Yun, balik na natin. Sa D J I Mini three, ang pinaka-safe na battery percentage sa pag long range, sixty percent. Yun ang pinaka-safe. Huwag na kayong lumagpas dun, huwag na kayong umabot ng fifty-five. Kasi kung makikita nyo, tingnan, tingnan nyo dun sa ano ko, sa video ko, nung nag long range ako, para magkaroon kayo ng idea. Malalaman nyo na tama yung sinasabi ko na dapat sixty percent balik nyo kaagad yung drone nyo. Kasi pag ten percent automatic siya naglanding eh. Hindi nyo na siya mapipigilan kahit i-adjust nyo yung throttle stick sa left side. So hanggang dito na lang video natin. Sana may, may tulong sa inyo ang video na to. So shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So konti pa lang yung subscriber natin pero dadami niya, dadami rin yan. Kaya maraming maraming salamat po. So landing na tayo, twenty-six percent eh.